Belle Mariano may paayuda sa kanyang social media account. At kahapon nga nag-start at bumiyahe sila sa Benguet. At dun sila magla-lock-in taping. At kamakailan ay nagkaroon ng hangout sa Quick F X si Donny Pangilinan. Doon niya kinuwento na magkakaroon sila ng out of town at lock-in taping ni Belle Mariano. Dahil nasa eighty plus episode na, para daw ay iba naman ang makikita ng mga manonood para hindi sila magsawa. At doon na rin magi-start ang kanilang love life. Grabe, parang nasa exciting part na tayo kina Donny at Belle. Ay este, kina Caroline at Bingo. Sabi pa nga ni Donny na marami pa tayong aabangan sa kanila. At syempre tuwang-tuwa ang mga fans dahil magla-lock-in taping ang dalawa. As in, wala silang uwian hanggat hindi natatapos ang kanilang taping doon.